Eto na mga kabasketball, pag-usapan na natin etong naging reaksyon ni Coach Tim Cone dito nga sa napipintong pag-alis ng Pilipinas na itong ating pambatong si Justin Brownlee para maglaro sa Indonesia. At alamin natin kung gaano ba kahalaga para nga dito sa ating pambatong si Kai Sotto ang kanyang paglalaro sa NBA Summer League mula mismo dito sa Senior Director for Basketball ng Wasserman. Pero bago yan, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe bilang pagsuporta. Dito nga sa inilabas na balita ng Philstar.com sa panulat ni Luisa Morales ay sinabi nga ni Coach Tim Cone na all out etong suporta niya kay Justin Brownlee sa kanyang paglalaro diyan nga sa Indonesia. Ayon kasi kay Coach Tim Cone, bukod doon sa maibibigay nitong extra income dito nga sa ating pambatong si Justin Brownlee, eh makakatulong to para hindi kalawangin etong ating pambatong si Justin Brownlee. Ngayon mga kabasketball kasi, ang dapat natin maisip, ano ba yung goal? Magkakatalo kasi yan kung ano ba goal ni Kai. Talunin yung Latvia, yung Georgia, 'di ba? Ilan ba manonood? Hindi natin sinasabi na walang NBA teams na manonood ng laban ng Gilas saka ng Latvia. Pero hindi katulad ng paglalaro sa NBA Summer League. Paano ko ba nasasabi yan? Siguro hindi na ako magsasabi. Yung senior director na ng Wasserman na si Tony Ronzone na nag-handle ngayon ng career nitong ating pambatong si Kai Sotto, no? Senior director siya ng Wasserman, isa sa pinakamalaking agency ng basketball. Hindi lang ng basketball. Maraming hawak yan mga kabasketball at napakarami ng mga players dyan sa NBA. Hindi na natin mabilang yan. Hinawakan din. Kasama rin si Tony Ronzone sa mga humawak sa Team USA dati mga kabasketball. Naging executive na rin siya ng iba't ibang mga koponan. At sinasabi niya nga rito mga kabasketball, eto doon sa naging interview sa kanya ni Dadin Quinito Henson, doon sa Play It Right TV, saka ni Dayan Castillejo, sinasabi niya na ang goal para nga kay Kai Sotto, last year to, no, nung nag-Summer League si Kai, ang goal daw ay makapaglaro si Kai diyan nga sa NBA Summer League. Bakit? Anong meron? Napakagandang opportunity raw yon para sa Pilipinas dahil nga sa magiging progress. Kasi makakalaban ni Kai Sotto yung mga top draft picks kasi kakatapos lang ng NBA draft that time. Tapos mga kabasketball, makakalaban niya yung mga players na talagang gustong-gustong makapasok sa roster ng mga NBA teams. So kumbaga bakbakan talaga yan. Gaya nga nung nababasa ko, talagang buwakawan daw, 'di ba? So maglalaro siya sa Las Vegas kung saan merong 30 teams, NBA teams yung tinutukoy niya dyan. Ha? Lahat ng team Nandiyan manonood. At probably, grabe no? Talagang may alam eh. Probably 400 general manager, sorry. Yung manonood, mga kabasketball. May alam siya eh. <laughs> Kasi executive din siya dati. Alam ko sa Dallas eh. Mga coaches, di ba? Yung mga iba't ibang mga, kumbaga, basketball analyst sa iba't ibang panig ng mundo, 30 front office people, 'di ba? Probably daw mga tigsa 10 kada isang team yung manonood diyan. So talagang kumbaga libo yung mga basketball experts, basketball minds na sinasabi niya na makakasaksi ng mga mangyayari diyan sa NBA Summer League, yung mga decision makers, yung mga nagde-decide para sa kanilang koponan. So ganun katindi yung magiging paglalaro ni Kai diyan sa NBA Summer League, mga kabasketball. Imagine nyo, yung manonood doon sa laban ng Latvia at ng Gilas Pilipinas na mga NBA scout. Ilan kaya? Lahat kaya? Dito kasi lahat, mga kabasketball. Gusto ko lang iparamdam or ipakita kung gaano kahalaga. Kaya nga dito siya dinadala eh. Di ba? Parang nire-restart daw yung ano niya eh. Yung draft stock niya eh. Kasi dati hindi. Kasi yun nga lang, di ba? Unfortunate para kay Kai, iba yung agent niya dati, si Joel Bell. Ngayon lang siya hinawakan ng Wasserman. Tapos na yung undrafted na siya, mga kabasketball. So pero kaya pa rin gawa ng paraan nitong Wasserman, siyempre. Kasi sinasabi niya maganda maglaro sa bansa. Totoo naman 'yon. Dala-dala mo yung Pilipinas. Pero alam naman natin yung FIBA, yung paglalaro ni Kai sa Gilas, 4 na taon yan. At actually, hindi lang naman 4 na taon yan eh. 'Di ba? Mag-e-extend pa yan hanggang kaya ni Kai maglaro kasi wala naman tayong ibang 7'3" na nakikita naman natin na lumalakas na ngayon. Pero yung opportunity na meron si Kai habang bata siya na makapasok sa NBA, 'di ba? Para maging kauna-unahang homegrown Pinoy na makapaglalaro sa NBA, eh kumbaga hindi laging may opportunity. At ang maganda pa dyan, mga kabasketball, nabanggit din ni Tony Ronzone, pag naglalaro ka kasi sa NBA Summer League, nakikilala ka, nare-recall ka ng mga scouts, ng mga NBA teams. Actually, feeling ko ito feeling ko lang, hindi na kailangang mag-NBA minicamp ni Kai. Kung mag-NBA minicamp man siya, siguro konti na lang. Gaya nga nung nangyari nakaraan, no? 3 NBA minicamp lang. Actually, sa Orlando, hindi siya nag-minicamp doon. Pero pinaglaro siya. At hindi ako naniniwala na kung healthy si Kai that time, ibabangko siya. Nagkataon lang talaga na injured siya. Paano siya palalaroin, mga kabasketball? Eh ngayon, healthy siya. So yun, mga kabasketball, antabayanan na natin yan. At buti na lang, todo yung suporta ni Coach Tim Cone para nga sa pangarap. Pangarap niya rin kasi na makakita ng homegrown Pinoy dyan nga sa NBA. Hanggang dyan, mga kabasketball, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.